Isipin mo na lang, isang umaga bigla na lang natunaw ang lahat ng yelo sa Antarctica. Ano ang mangyayari sa mundo? Gaano kalaki ang pagbaha? Mawawala ba ang ilang bansa sa mapa? At paano maapektuhan ang Pilipinas? Huwag kalimutang isubscribe o i-follow ang ating mga social media accounts, Kaalaman ng Pinoy, para updated kayo sa mga ganitong video. Kung may gusto kayong topic, mag-comment lang sa baba at syempre, huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Ang Antarctica ay may mahigit dalawampu't anim na punto lima milyong cubic kilometers kak ng yelo. Kung bigla itong matunaw, ang sea level ng buong mundo ay maaaring tumaas ng limampu't walong metro. Ano ang epekto nito? Unang, malulubog ang maraming lugar sa mundo. Sa taas na limampu't walong metro, siguradong maraming bahagi ng mundo ang lulubog, kasama na ang ilang parte ng Pilipinas. Metro Manila, Cebu at Davao ay maaaring mawala sa mapa. Ang mga bansa tulad ng Netherlands, Maldives at Bangladesh ay tuluyang maglalaho, ikalawang matinding pagbabago sa klima. Ang yelo sa Antarctica ay tumutulong sa pagbalanse ng temperatura ng mundo. Kapag nawala ito, ang init mula sa araw ay mas madaling masi-absorb ng karagatan, kaya mas lalong iinit ang mundo. Tatlo. Masisira ang ekosistema. Ang mga hayop tulad ng penguins at seals ay mawawalan ng tirahan, maging ang ilang isda at corals ay maapektuhan dahil sa biglang pagbabago ng temperatura ng tubig. Apat. Mas malakas na bagyo at baha. Dahil sa mas mainit na karagatan, mas maraming tubig ang mae-evaporate na magreresulta sa mas malalakas na bagyo at pag-ulan. Mas dadalas din ang mga matitinding pagbaha sa iba't ibang bahagi ng mundo. Limang krisis sa pagkain at tubig. Maraming lupang sakahan ang malulubog sa tubig alat, kaya bababa ang supply ng pagkain. Maraming ilog at lawa rin ang madudumihan ng tubig dagat, kaya magkakaroon ng kakulangan sa malinis na tubig inumin. Sa kabutihang palad, hindi bigla ang mangyayari ito, pero unti-unti na itong nangyayari dahil sa global warming. Kaya mahalaga ang pagsuporta sa mga hakbang laban sa climate change. Ano sa tingin mo ang pinakamalalang epekto kung matunaw ang Antarctica? I-comment mo sa baba at pag-usapan natin. At huwag kalimutang isubscribe ang Kaalaman ng Pinoy. Para sa mas marami pang mga kaalamang ganito, i-like at i-share ang video na ito para mas maraming makaalam. Mas